Get away. Get away. Get away.
So, nandito kami ngayon sa Pacita Market. Bibili tayo ng lutong sago. Sana meron pa. Kasi kalimitan yun, maga, eh, ano na. Alas 12 na ng tanghali. Ano ba? Ah, doon. Yun. Kuya, may lutong sago pa kayo? May sago. Magkano isang, ano daw? Anong kulay yun? Puti?
Opo.
Yung malaki yan?
Meron malaki, meron maliit.
Magkano yung malaki?
Pares lang po.
10. Tatlong baso. So, nakabili tayo ng sago. Ayan siya. 30 pesos. Madami na, di ba? Ang baso. Tayo bibili ng gatas sa Dali. Kasi dito mura. Magkano yung iba pa? Alaska Evaporada. Evaporada 33. Hindi, dalawa nito. Dalawa niyan. Mas mura to. Dito tayo. 29. <clears throat> Kuha ng nata de coco. Ayan, 49 lang. Kasi dito mura. Pero wala sila nung mix na halo-halo. Hello mga kulit! Welcome back sa aking channel! Yan. So, ano ang gagawin natin ngayong araw na ito? Araw ng Miyerkules. At dahil kakaibang panahon, di ko malaman, mainit, na mahangin, pero sa inyo rin ba, sa lugar nyo, dito maligasgas, meaning maalikabok, akala mo may sandstorm, parang kang nasa Middle East, pero hindi naman. Wala namang pumutok na bulkan. Kanawa. Ano to? Kaya maligasgas, kahit maligo ka, makati. So dahil ganyan ang panahon natin ngayon, maalinsangan na mahangin, gagawa tayo ng milky and creamy halo-halo! Yan. Bumili na tayo ng mga pang-ingredients natin. Yan. So, alam nyo ba yung Juana's Halo Halo na sikat dyan sa Biñan Laguna? Malapit lang yun sa amin. Nalaman ko na yung sikreto sa kanilang masarap na meal.
Oh, hell no!
Ba? So, start na tayo!
Simple lang yung ating mga ingredients. Ang kailangan natin, 6 na itlog. Itong isang condensed milk, tapos dalawang evaporated milk, tapos yung mga pangsahog nyo sa halo-halo. Ngayon, depende na sa inyo yan kung ano yung gusto nyong isahog. The more, the merrier. So, kailangan natin ng plastic cup at syempre ng vanilla essence. Meron ako ditong 6 na itlog. So, ang kailangan lang natin is yung yolk, yung dilaw na yan. Ililipat natin dito sa ating malinis na kawali, ay kaldero. Yan. So, pwede nyo nang gamitin yung kamay nyo. Malinis yung kamay ko. Yan, naghugas ako. Or kung meron kayong pang-separate ng itlog, pwede din yun. Parang ang hirap niya, no? <gasps> Malalaglag. Yun. Yun. Diba? Amazing. Yan. Huwag nyo itapon itong egg white kasi pwede pa natin gamitin yan pang almusal. Hindi talaga ako first time kong mag-separate ng yolk sa egg white. What? Pasensya na. <clears throat> Ayun. Yung iba nga gamit balat lang ng itlog eh. Pang separate nila sa yolk. Ay, ako hindi ako marunong. Sorry. So, yan. Tabi ko muna tong egg white. Ito na mga kulets, ang ating egg yolk. Yan, 6 na piraso. Ngayon, ihahalo natin yung ating condensed milk. Ang binili ko lang is Jersey kasi siya yung nakita kong pinakamura. Tsaka actually sa Dali, kung gusto nyo mas makamura, doon kayo bumili kasi mura talaga yung mga products nila doon. Kasi tingnan nyo tong Healthy Cow na evap na binili ko. Ito. Makikita nyo ba? Yan. 29.75 lang yun. So, yung Alaska, although yung Alaska evap, mura din. 33 pesos. Pero mas mura pa rin siya, diba? Wala pa siyang 30 pesos. So, simutin lang natin. Pwede kayong gumamit ng whisk. Yan. Or pwedeng kahit tinidor lang. Haluin nyo lang ganyan yan.
Para mag-combine silang dalawa. Yan. Isang condensed milk lang ang ginamit ko kasi masyado nang magiging matamis ang ating mixture kapag ginawa pa natin yung dalawa. Pero depende pa rin yan sa panlasa nyo. Kung para sa inyo ay matabang, pwede kayong magdagdag. Yan. Ngayon, magbukas tayo ng kalan. Kailangan nasa low heat lang siya, low flame. Tapos maglagay tayo ng strainer. Parang pag nagbe-bake kayo, isi-sift nyo yung flour. Ngayon, para maging yan, smooth yung mixture natin ng egg at saka yung condensed milk. Para sure tayo na walang sumamang balat ng itlog. Diba? So, yan. Strainer lang natin. Yan. Yan. Para sure tayo. Ayan, diba? Merong naiwang maliliit na balat ng itlog. Tsaka meron pang medyo may buo-buo pa para yung ating mixture ay smooth. Haluin lang natin. Next natin ilalagay yung evaporated milk. Yan. Dalawang evaporated milk, yung malaki. So, isang bote, 370 ml. Itong Healthy Cow, 370 ml. Yung Alaska, 360 ml. Pero itong Healthy Cow na 370 ml ay mas mura. 29.75. Yung Alaska na 360 ml ay 33 pesos. So, dito na kayo sa Healthy Cow. Yan o. Healthy Cow. Sa Dali yan nabibili. Dali Grocery. Kasi itong Alaska, yan, 360 ml lang yan o. Oh. So, haluin nyo lang hanggang lumapot. Then, maglalagay tayo ng vanilla essence. Yan. Para lang hindi malansa. Yep. Halu-haluin nyo lang hanggang sa maging, hindi naman malapot na malapot. Yung sakto lang. Kasi ito yung magiging gatas nyo ng halo-halo. Diba? So, ito yung ating mixture. Yan. So, pwede na yan. Huwag naman masyadong malapot. Basta yung caring lapot lang. Yan. Tapos, pwede nyo tikman. Sakto lang yung tamis niya, promise. Tsaka, hindi siya malansa kasi nga, nilagyan natin ng vanilla essence.
Yan ang ating secret ingredients. Bumili rin nga pala ako ng sago kanina. Ang sago eh 10 piso isang baso. Luto na, di ba? Kaysa magluluto pa tayo. Okay na to, para hindi masyadong mainit, kundi tunaw agad yung ating yelo. So, nag-crush na ako ng ice. Pero kung meron kayong ice crusher, mas okay yon kasi mas magiging pino yung yelo. Or kung wala naman kayo nun, kasi di electric yun, pwede yung mano-mano sa halo-halo. Yung nabibili sa palengke, pwede rin yun. Kasi kailangan mas maging pino yung yelo nyo dito. Kasi ako, ginamit ko lang dito is yung food processor, or kung meron kayong heavy duty na blender, yan, pwede yan. So, since kami-kami lang naman din ang kakain nito, pero kung gagawin yung paninda, dapat mas pino yung magiging ice nyo. So, ang sisimulan natin ilagay ay itong ating sago. Or pwedeng saging. Wala kaming saging kasi hindi nakaluto si Ate Lina ng minatamis na saging. At wala rin akong nabiling ready na minatamis na saging yung nasa bote. So, sago na lang. Tapos, maglagay tayo ng nata de coco. Yan, nata de coco. Nasa bote lang din yan. Kung gusto nyong gumawa, hindi ako <laughs> marunong nito. Itong nata de coco yan. Gusto niya maraming nata de coco. Yan. Tapos, itong ating mix na nabiling halo-halo na nasa bote. Meron na yung black mongo beans, meron ng kao, may nata, may sweet beans, tapos merong lengkay. So, maglagay din tayo niyan dito. Yan. Okay. Tapos, maglagay tayo ng ice. Maganda to kung meron pa kayong ube halaya. I-ano nyo dyan sa gilid. Ikalat nyo dyan sa gilid. Ice. Tapos, yung ating mixture. Yan. Whoop. Yan. Tapos, ice ulit. Para hindi sila mahirapan maghalo. Okay. Tapos, sa ibabaw, nilalagyan nyo ng leche flan o kaya langka. Mas okay. Ayan, konti pang yelo. Tapos, mixture ulit. Yun. Yun, no? Since wala tayong langka, ito na lang ilagay natin sa ibabaw. Yung munggo, tsaka yung nata. Yan.
Ito na guys, talaga ang masarap na milky creamy halo-halo na katulad niyan kay Aling Juana's Halo Halo sa Biñan, Laguna. <laughs> Yan. Creamy siya, promise. Hindi nyo na kailangan maglagay ng asukal. Hindi ito yung traditional na <laughs> ginagawa natin. Normal na halo-halo. Iba. Iba pa rin talaga kapag meron kang sariling technique at natutunan dito sa video na to sa paggawa ng milky creamy na sauce. Ang sauce ba tawag dito? Basta yung mixture na gatas ng halo-halo. Yan. Sarap. Para kang kumain ng ano, leche flan na parang may pagka-shake. Lalo na kung smooth yung ating ice. Kasi hindi siya masyadong pino. Kasi nga wala kami ice crusher. Pero okay lang yon. Pero kung ibebenta nyo to, kailangan meron kayong ice crusher. Gawin yung investment yon. Kung talagang puspusan ang pagbebenta nyo ng halo-halo. O di kaya naman may nabibili na tayong crush na ice. Dito sa amin meron eh. Or, kung meron kayo yung mano-manong halo-halo, yung stainless na ganon, kaya lang masakit sa braso yun. So, yung high-tech na ngayon is yung electric na ice crusher, yung madali lang. Lagay mo lang kahit yung bloke na yelo. Tsaka yung ginamit ko pala ditong ice e mineral. <laughs> Kaya mabilis siyang matunaw. Yan. So, dapat tap water kung gagamit kayo ng bloke ng yelo, yung tube na ice. Tap water kasi mas matagal siyang matunaw, tsaka mas matigas siya kaysa sa mineral water. Pag mineral water kasi, madaling matunaw, madaling lumambot. Kaya, yun guys, so titikman na natin. Tikman natin, haluin natin. The more na marami kayong sahog, mas masarap. Pwede kayong maglagay ng melon, pwede kayong maglagay ng minatamis na saging, kasi yun naman talaga yung traditional sa halo-halo. May minatamis na saging, tapos merong makapuno, merong langka, yan. Mas maraming sahog, mas maibebenta nyo ng mas mataas ang presyo. Yung mga konting sahog lang, eh, kere lang din. Mga tiitan nyo lang, huwag nyo masyadong mahalan para maubos din yung paninda nyo. Kung mas gusto nyo kayo yung gagawa ng sahog nyo, kayo magluluto. Mas okay yun kasi mas makakamura kayo kaysa yung bibili kayo sa bote. Diba? Kasi medyo mahal yung sa bote. Yung bote na nata de coco, 49 pesos yun. Maliit lang. Ganito lang kalaki yun. Yan. Ganito lang. 49 pesos na yan. Ano na, 340 grams or 12 ounce. Tapos yung ganitong halo-halo, Bella. Pagkabili ko dito, mga 69, 80 pesos ata. Ayan. Kumpleto na yan. Pero, kayo yung gagawa, lagyan nyo ng gelatin. Iba-ibahan nyo ng kulay para maging colorful, attractive naman. Tapos, kayo na magluto ng saging. Total, madali lang naman yun. Piliin nyo lang yung saba na hinog. Basta, mas makakamura kayo pag kayo magluluto ng pansahog nyo dito sa halo-halo. Sure yan. Kasi sa binibili nyo sa bote. Diba? Pero yung gatas at condensed milk, wag nyo nang lutuin yun. Kasi, <laughs> mas mura yung pag binili nyo, di ba? <laughs> Sa dali kayo bumili kasi mas mura siya talaga. Ayan na, tips na yan ha. Mas mura siya talaga. And same lang naman din ang lasa ng mga gatas, di ba? Yan. Yung iba, kaya nagiging medyo orange yung ano, yung kulay nung milk mixture nila. Kasi nilalagyan nila ng orange na food coloring. Eh ako ayoko. Mas maganda yung natural pa rin. Okay lang yun kahit na ganyan ang kulay. Ganyan naman talaga ang kulay ng normal na halo-halo, di ba? Huwag nyo nang lagyan ng food coloring kasi hindi rin maganda sa katawan yun. Kahit na hindi kayo kakain, kahit na ibenta nyo, huwag nyo nang lagyan. Para kahit paano, eh, natural pa rin, di ba? Leche flan, madali lang magluto, although mahal ang itlog. Depende sa inyo kung saan kayo makakamura at kung saan kayo kikita man ng malaki. Go, di ba? So, yun na yun guys. Yan ang ating viral na sikreto sa creamy and milky na mixture ng ating halo-halo. Hindi lang basta gatas, condensed milk, asukal ay ilalagay nyo. Hindi na ngayon yan. Talo-talo na sa lasa ng halo-halo yan. Kaya pala kahit yung sarason, di ba? Yung sarason, durog din yung ano nun eh. Yung sahog niya. Parang wala na nga sahog yung sarason eh. Pero masarap, di ba? Malasa. Kasi malalaman nyo hindi asukal, hindi gawa sa asukal eh. Malalaman nyo naman kasi pagka ano eh, maasukal yung ano, yung mixture niyon. Kaya pala hindi. So, ang tawag nila dyan ay custard milk. O, di ba? Yun. Kailangan talaga minsan gumawa ka ng sarili mong sikretong ingredients para maging patok ang iyong business.
Oh. Kasi hanggang ngayon, hindi lahat nakakaalam na custard milk yung ginagamit sa halo-halo. So, paano nga ba gagawin yun? Yun ang ginawa natin kanina. So, sana nagustuhan niyo yung ating video for today. At kung bago pa lang kayo sa aming channel, please don't forget to subscribe, comment, like, and share. Benta nyo na yan kasi mainit ang panahon ngayon. Uso na naman ang halo-halo. Paalam. Kakainin ko to. Patitikim ko doon kay Biboy. Kahit na inuubo na. <laughs> Yan o. Sarap. Mas masarap to kung may ube at saka saging. Basta kumpleto ingredients, mas masarap eh. Panalo. Kahit hindi mo ibenta. Pag nainitan kayong pamilya, bonding nyo tuwing Sunday, family day. Halo-halo, oh. Hop. Up. Okay. Ubus na.